Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente.
Pag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez.
Sara Duterte ay lumabas na tumatanggap siya ng tseke mula sa isang drug lord.
No joke.
Hindi lang siya, kundi buong pamilya nila.
She may not like my answer. She may not like how I answer. But I am answering.
Itong pamilya nito, kahit napakatatapang nila sa ibang bagay, pero pag sinabi mo, sige nga, pirma ka ng waiver, naduduwag, nababahag ang buntot nitong pamilya.
Do you know Mary Grace Piattos?
Hindi ko po siya kilala, ma'am.
But you
Imagine myself cutting.
Yan bang ang mga gawain na yan na ginawa ni V P Sara Duterte, eh yan ba ang gawain ng isang taong dapat manatiling Vice Presidente?
House members who verified and swore before me this impeachment complaint is two hundred fifteen House members.
Sabi nila, pinapagpatay ko raw yung mga drug pusher at drug addict. Mabutit na lang, wala na ako sa pwesto, baka kasali ka pa.
Isa yon sa mga naging pundasyon. And of course, yung um, pagkanyang pakikilahok sa mga um, mga rallies na wherein sinasabi na
Hindi lang naman natin pwede sabihin Marcos resign. Bakit ba kailangan resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno.
yung is, is mag-step down ang president, bangag ang president. There was even if uh, uh, there was even an attempt by her father uh, to question the loyalty of the ano uh, the you know asking practically asking P N P and A F P to withdraw their support.
Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo, the Armed Forces of the Philippines, alam ninyo. May drug addict tayo na presidente, put.
That's uh, actually <laughs> uh, threatening democratic institutions and the, the, the mandate of the one elected by the people.
There is a fractured governance sa ating Pilipinas ngayon. Nobody can correct Marcos, nobody, nobody can correct uh, Romualdez. It's a long process mapapel sa Supreme Court. Matagalan yan. Mga next year pa yan. So if you want a redress of grievance, there is no urgent remedy. It is only the military who says. Kaya ang sabihin ko, presidente ako, nakita ko ang sitwasyon.
Kung gano'n rin ang presidente na in face of so many errors there, tupak-tupak na ng ano, nag, hanggang nagkaroon ng breakage, it fractured the governance. It is only the military who can correct it. Sabihin lang nila na ayaw na namin yung laro ninyo.
Isa yon. And then uh, I think uh, yung pag uh, bibigay niya ng press con, napupugutin niya yung ulo ng presidente.
Imagine myself cutting his head.
Nag-mimic pa nga siya, di ba? With illustration pa nga, with actions. Uh, those things actually add up to the one of the articles na, uh, well, she, she may, she may be not really fit to be the next commander-in-chief and the head of our government and the architect, architect of our economic uh, <laughs> strategy for the national strategy.
Alam nyo kasi, ang uh, pagiging pangulo, dapat nasa tamang pag-iisip ka. Kapag
Mapapanood natin yung mga video na kung saan sumasama siya sa mga pagkilos na nananawagan ng pagpatumba ng uh, um, Marcos administration. Ito ay uh, sedition, ito ay nananawagan ng insurrection. Tapos siya, isa siya nasaksi doon, isa siya sa mga boses na nagtutulak na mangyari yon.
may kinausap na ako na tao, sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke.
Yung pag-threat niya sa ating nakaupong Pangulo, uh, that is a form, uh, even if you ask lawyers, that is also a form of sedition. Because you do not only try to murder or kill a person,
Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos.
you are trying to destabilize the entire bureaucracy if you kill that person, di ba? Kasi commander-in-chief, ano. And the worst thing about that is if that happens, then you, the person, the one who's making all these threats, will be the direct beneficiary of that situation.
Ang dami kasing pronouncement ni V P Sara eh. I think isa sa mga sinasabi nila dyan ay yung nag-joke siya na hindi siya, hindi siya umattend sa SONA noong twenty twenty-four.
No. Uh, no, I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor.
At sinabi niya na siya ay yung designated survivor. Ang designated survivor, and I think kapag yung vice president mo nagjo-joke na siya ang designated survivor, then yung kapulisan natin, intelligence, uh, offices natin, ang nat- ating mga security would consider it a threat to the president and other high officials of government. So, hindi kasi pwedeng basta-basta na nagjo-joke ka ng mga ganyang joke, especially if you're the vice president.
Hindi siya simpleng iti-take lang ng tao na katatawanan kasi pinag-usapan natin ay seryosong bagay. I think that's that's one of the evidence that uh, ipipresenta nila.
Dito, titignan, yung mga statements ba niya, yung mga ginagawa ng kanyang mga alipores ay seditious. No? Papasok ba siya doon sa third justification na yan ay isang uprising? Dahil very public yung kanyang statement. Eh. Bibilib ka rin naman eh. No? Ah, pero mo public yung assassination threat, public yung uh, uh, pag-call ng mutiny tsaka coup, public yung secession, public yung uprising.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M. Imagined myself cutting his
Papatayin ko si ganito, papatayin ko, pupugutan ko ng ulo. Kung katanggap-tanggap ba yun sa'yo or hindi katanggap-tanggap, no? Alam ko, ang Pilipino ayaw na ng ganong klaseng uh, pamumuno. The Filipinos are intrinsically religious eh. We value human life. Uh, hindi katanggap-tanggap sa Pilipino ang ganong klaseng pananalita. Bakit hindi natin ito mai-apply sa pinaka matataas na posisyon sa gobyerno? Dapat kung ano ay hindi po pwede sa mababang posisyon, dapat mas lalo sa matataas na posisyon.
Sa tingin mo ba karapat dapat maging opisyal ng gobyerno si Sara Duterte?
Hindi. Para sa akin, hindi. At saka yung mga bumoboto lang sa kanya, yun ay mali ang mga napili. Dapat mga binoboto nila yung mga tamang dapat tao na, na nauupo.
Wala naman po siyang karapatan na ano, na pag na magbanta sa government kasi wala naman po siyang nagawa dito eh.
Ano po kasi siya eh, ito, hindi naman po siya ordinaryong tao eh. Dapat hindi po siya nagsasalita ng ganun. Di ba kahit na kahit na po na kalaban niya po ito, eh, hindi siya ordinaryong tao para magsalita ng ganun. Uh, katulad ng sabi niya, papatayin niya si Marcos, papatayin niya yung asawa ni Marcos, si yung isa rin po na ano na yung isang opisyal po. Dapat hindi po hindi niya po yung sinasabi sa sa kahit na sa sikretong meeting, dapat hindi niya po sinasabi yun kasi hindi siya ordinaryong tao.
Kung ikukumpara mo siya sa mga previous vice president, kahit sila ay oposisyon, hindi nila ginawa yan. Di ba opposition si Binay? Di ba opposition si Leni Robredo? Nakita mo bang ginawa nila yung ganyang klase mga threats? Kaya baka kinakailangan niya ng uh, kaunting counseling para yung kanyang mga anger issues, yung kanyang mga uh, pagiging unhinged, ay medyo maproseso.
Hindi naman tayo doktor sa pag-iisip, pero alam natin yung may diferensya at, uh, at wala. Ito po sa lengguwahe ng ordinaryong Pilipino, may topak. Kaya yan masasabi natin unfit siya to hold public office.